Hello guys! Good evening! At muli, narito na naman ang inyong Madiskarteng Mommy. Ayan, nandito na ako sa pinakatuktok ng SM Aura. Ayan, ito yung kanilang pinaka six. At dito ay meron silang mga restaurant at may mga halaman at may fountain din sila dito. So, nice ko ipakita sa inyo ang kanilang mga halaman muna dito sa bungad. Galing ako doon sa baba. Ayun guys, nakita niyo yun? Ayan. Ayan. Nag-escalator ako. Ayan guys. Ayan ang kanilang mga halaman guys. Ang gaganda, no? Ayan. Nag-iilaw dito kaya lang maliwanag pa kasi ngayon. Kaya hindi pa nila masyadong hindi pa sila nagbubukas ng kanilang mga ilaw. Ayan. Kaya nakita nyo yon. I mean, lalabas tayo doon. Ayun. Ito yung kanilang mga halaman dito. Ang tataba, no? Lulusog ng kanilang mga halaman. At may mga bulb dito. So it means nag-iilaw pala dito sa gabi. Ayan, no? Ayan, ang gaganda ng kanilang mga halaman. Ayan, guys. Ang cute naman itong dahon ng <laughs> saging. <laughs> Ang liit lang, no? Ang cute naman. Parang bonsai. No? Binonsai na banana. Ayan. Ito yung makikita sa bungad pag-akyat ng 6th floor. Ayan, no? Ayan. Ayan, doon ako galing. Ayan. So, ayan. Lalabas tayo dito, guys. Ayan. Oh, sarap ng hangin. Ayan. Maraming mga kainan dito restaurant, no? Ayan. Ayan. Masarap kumain dyan kung mayroon kang kasama. Pero pag nag-isa ka, malungkot kumain mag-isa. Kaya ako'y nagpakabusog na sa bahay bago umalis. <laughs> Para hindi na ako kumain. No? Maaaring mamaya na lang pag ginutom ako, kakain ako. Pero doon tayo sa Jollibee, Chowking. Dahil ang gusto ko doon sa Chowking ay ang kanilang beef noodles at ang halo-halo. Ayan, yun ang habol ko dyan sa Chowking. So ayan, dito muna tayo guys. Habang maliwanag pa, mag-video muna tayo dito. Ano? Ayan, pakikita ko lang sa inyo itong place nila dito.
Taas ng building nila, no? Ayan. Pwede ka mag-order ng pagkain dyan sa loob pagkatapos dalhin dito sa labas at dito kumain. Pwede guys. Kung gusto nyo rin kumain sa loob, pwede rin sa loob. Naka-aircon din sila doon. Pero dito hindi naka-aircon. Kaya lang, nature ang dating. Pwede rin maupo dito guys. Halimbawa, mag-selfie-selfie. Yan, pwede, hindi naman nila pinagbabawal ang maupo dito. Ito no, ang ganda nito siguro guys sa gabi. Ang liwanag no. Hindi pa masyado nakikita dahil nga sa... Pero naka-open na yung light nila oh. Naka-open na ang kanila mga Christmas light. Kaya lang hindi masyadong kita dahil nga sa maliwanag pa. Mga 5:30 pa lang. No guys, ayan. Ang tibay ng kanilang upuan, no? Ayan, oh. Tibay ang kanilang upuan, no? Ayan. Parang plastic na gawa sa rattan, no? Pero plastic rattan siya. Pati yung table nila, oh. May salamin, no? Makapal yung salamin yung table nila. Matibay. Binalot nila ang bakal, no? Ayan. Oh, may mga ibon dun, no? Ayan, naghahabulan ng mga ibon. Ang ganda dito guys siguro sa gabi, no? Ayan. Magbaba dito sa gabi. Ang sarap-sarap siguro. No guys? Ayan. Nawala ang fountain. Ay, ayun. Nawala na tuyuan. Ayan na nga. Fountain dati yan eh. No?
Ayan, pagpasok doon ay nandyan ang PhilHealth, nandyan ang SS, nandyan ang Pag-ibig Fund. <clears throat> Ano pa, marami. Ano pa, marami dyan na mga government office, no? Marami dyan. Kaya may halaman din sila dito. Ito guys, kailan plastic na ito? Oh, plastic na nga. No? Akala mo real kung tingnan mo, no? Akala mo totoong halaman. No? Ayan, plastic na. Pero yung nandun sa labas ay halaman na siya talaga. Ayan guys, binuksan na nilang mga ilaw. Ang ganda. Ayan, no? Nakikita nyo na ngayon ang ilaw. Kanina wala pa yan, no? Ayan. Nagstay muna ako ng konti dito para hintayin ang pagbukas nila ng ilaw. Kaya binuksan na rin nila itong mga Christmas light. Pero itong malalaki. Binuksan na rin nila kaya lang hindi nga makita. So, naghintay ako ng 30 minutes. Ayan. Kaya ang ganda tignan guys. Kumapitap-putitap na yung mga ilaw nila. No, ayan, ang ganda. Kikita na. Ayan. No? Marami rin mga nakaupo dito. Ayan, nagpapahangin lang sila. Ayan, no? Nagpapahinga lang. No? Ayan, may mga nakaupo sa bawat table, no? Sa bawat lamesa, sa bawat upuan, may mga nakaupo. At nagpapahinga at nagpapahangin lang. Kasi ang sarap dito guys dahil may mga halaman. Ayan, ako din eh. Ang halaman din ang hinabol ko dito. Kaya ako'y nandito. Ayan guys, no? Napakasarap. Ayan. So, ayan. Ito ay itong halaman nito. Itong nakikita nyo. Ito yung parang bamboo. Ayan, real na halaman yan. Ayan, ito. Yan, halaman nito. Ayan, no, guys. Ayan. Ay, kurutin natin. Masusugatan niya. Kaya huwag natin kurutin. Kawawa naman ang halaman. <laughs> Yan. Yan, real yan. Ang halaman nila. Yung nandito. Kaya ang sarap lumanghap dito guys, no? Malamig, mahangin, at natural ang hangin dito, malinis. No, dahil gawa sa maraming mga kahoy, mga halaman na nandito at nalalanghap natin. Napakasarap. Pero dati nga guys, mayroon silang fountain dito. Ayan, pero ngayon wala na silang fountain. No, nawala na. Siguro, baka nasira siguro. Hindi natin alam.
Na, yan, dalawa yan eh. Tsaka yun. Oh. Yun. Yan. Oh, ang sarap dito. <laughs> Kaya gusto ko pang magtambay. <laughs> Masarap na magtambay muna dito. No, doon no, po tayo doon, guys. Ah, ayan. Upo muna tayo dito. Ayan. Dito tayo sa mayroong halaman. Ayan, no? Ayan. So, yun guys, nakita nyo, binuksan na rin nilang ilaw. Yun yung pinasukan natin kanina. Yun yung galing ako sa escalator. Tapos, lumabas tayo dito. Ayan, no? Yun, yung mga halaman doon kanina na ipinapakita ko sa inyo. Wala pa yung ilaw kanina. Ngayon lang magkaroon ng ilaw. Ayan, no? <laughs> Ang ganda. Ang ganda-ganda, guys, no? <laughs> Ayan. Ang ganda. Ang hangin. Ang sarap. Ang sarap dito. Ang hangin. Ayun, no? Nagagalawan na mga Christmas light. Andito ako, guys, nakaupo. Ayan, no? Ayan. Sa tabi nitong bangko na ito. Dito ako sa likod ko. Maraming may mga halaman. Ayan. <laughs> Nasa ulo ko pa yung halaman. Kaya pakita ko sa inyo mamaya. <laughs> Ibabalik ko yung aking camera para makita ninyo. No, si Mami ninyo nandito lang at nagpapahangin. No, ayan. Ang sarap. Ayan, hangin. <laughs> Wow, ang sarap-sarap. <laughs> Nakakalanghap ako ng hangin na galing sa punong kahoy. Napakaginhawa, napakasarap. Kasi mahilig ako sa nature, guys. Mahilig ako sa nature. Kaya siguro ang aking video ay palagi pinapakita ko ay ang mga view. Kahit noon pang teenager ako, mahilig na ako sa mga magagandang view, no? Magagandang view. Bata pa ako, mahilig na ako sa mga magagandang tanawin. Kaya ayan, o, nilapag ko yung aking bag. <laughs> Ayan, ayan, nandyan yung aking bag. Ah, ang daming laman yan, guys. <laughs> May mga payong ako dyan, may inumin, mayroong baon na tinapay. Masarap yung tinapay na dala ng aking manugang. <laughs> Nagbaon ako ng isa. Kaya sabi ko, kung ginutom ako, gugutomin ako, ay makakain ako. So, yan. Pero busog pa ako dahil kumain ako, kanin ang kinain ko. Pananghalian ko hapon na kanina.
Yeah, <laughs> dadaan tayo dyan mamaya guys. Yan. Yung may ilaw na yan, no? Dadaan tayo dyan. Doon sa loob yung pinapasukan nila. Ayan, mga resto yan. Yung mga nandyan, no? Mga resto yan. So, mas gusto kong nandito kasi dyan na makikita natin. Resto, kainan, no? Makikita natin. Hindi katulad nandito ay halaman ng ating nakikita at nalalanghap na sariwang hangin na nanggagaling sa halaman. Ayan. No? At nakaka-relax pa, no? For the meantime, nakarelax pa ang mami ninyo dito. Ayan. <laughs> Ang sarap. Ang sarap talaga maupo dito, guys. No? Ayan. <laughs> Okay. Ayan, sarap mamaya. Pasok tayo doon. Pakita ko sa inyo yon. Yan, oh, yan. Yung loob na yan. Pakita ko ulit sa inyo. Dumaan tayo doon kanina kaya lang wala pang ilaw. So, mamaya pakita ko sa inyo. Pagbalik ko ulit. Diyan tayo dadaan kasi doon sarado na eh. Maganda rin sana doon. Oh. O, papasok doon sa may security guard. Kaya lang, hindi na tayo pwede doon dahil close na ang door doon, pababa. Kailangan ikot na tayo papunta doon sa likod. Masarap din din, mahangin din. Oh, sarap ng hangin doon. Okay, guys. Ayan, so okay guys, nakita ninyo, ang ganda, no? Ayan, ayan yung nakabukas na ang kanilang mga ilaw. Ayan, kanina madilim pa dito, no? Ayan, kasi maliwanag kanina, kaya hindi natin makita yung ilaw na ito ay binuksan na nila. Ang ganda. Ito yung hinihintay ko, no? Yung ilaw nila na mabuksan na nila. Ayan, okay. So, ayan. Sabi ko sa inyo, pupunta tayo doon. Papakita ko yun sa inyo. Ayan, no? Ayan. Ayan guys. Yung mga nag-office work yan sila, no? Ayan, bumababa na. Bumababa na sila.
Pero mas maliit kasi yan eh.
Ayan, ito yung sabi ko sa inyo, no? Ayan, galing na tayo dito kanina. Kaya lang, hindi pa nga bukas yung mga bulb nila. Diba sabi ko sa inyo may mga bulb? Kaya inantay ko lang na mabuksan nila ang kanilang ilaw. Ayan, para maipakita ko sa inyo yung Ang kanilang mga lights dito sa kanilang small garden. Ayan. Meron silang garden dito. Ayan, kanina pinakita ko na ito sa inyo. Ayan. Ang ganda-ganda guys, no? Ayan, di ba? Ayan, lumabas tayo doon kanina. Ayan, ganda, no? Ayun. So, ayan. Ayan. So, okay guys, hindi na tayo magtagal. At muli, nagpapasalamat ako sa inyo sa patuloy ninyong pagtangkilik ng aking mga videos. At please don't forget to subscribe, like, and click the button bells 2 times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming maraming salamat at please don't forget to comment down below. Masipag si Mami magbasa at mabilis sumagot sa lahat ng inyong mga katanungan. May the Lord God bless you all. Bye-bye. I love you all.